Magandang umaga! Narito na ang P T V Balita Ngayon. Tumaas ng labing-apat na porsyento ang investment approvals mula Enero hanggang Mayo ngayong taon at umabot sa six hundred forty point two two billion pesos. Mas mataas ito kumpara sa five hundred sixty-two point nine billion pesos ng pamumuhunan na naitala sa kapareho panahon noong nakaraang taon. Ito umano ang pinakamalaking five-month tally sa kasaysayan ng Board of Investments. Ayon sa B O I, malaking bagay ang pagbisita ng Pangulo sa iba't ibang bansa, kasabay ng mga pagsisikap ng B O I at iba pang investment promotion agencies para maisakatuparan ang mga proyekto. Dagdag pa nito mula sa bansang Switzerland, ang pinakamalaking halaga ng foreign investment na umabot sa sixty-two point eight nine billion pesos na sinundan ng the Netherlands na umabot sa thirty-nine point three three billion pesos at Singapore na umabot sa six point zero seven billion pesos. Samantala, inaasahan namang magbubukas ng mahigit labintatlong libong trabaho ang mga nakasalang na project. Aminado si Tourism Secretary Cristina Frasco na makakaapekto sa pagdating sa bansa ng mga turistang Chino ang dagdag ng mga requirement para sa kanilang visa. Tinutukoy rito ang pagsusumite nila ng Chinese Social Insurance Record Certificates na dapat ay nakarehistro ng hindi bababa sa anim na buwan sa panahong nag-apply sila ng visa. Ayon sa kalihim, naiintindihan naman niya ang bagong patakaran ng Department of Foreign Affairs kasunod ng kaso ng mga visa na nakuha sa kaduda-dudang paraan at mga krimen na may kinalaman sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Pero dagdag ni Frasco, patuloy ang mga hakbang ng pamahalaan para makapang-engganyo ng mga turista.
Kasali na po dyan yung uh, South Korea, pati na rin po yung U S A and Japan. And we are also expanding our reach to other opportunity markets that include India and the Middle East.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!